Ako, ang daddy ko. Mawala lang ako ng konti sa tabi, nakasunod na kaagad. <laughs> Hi guys! Welcome back sa KKK by Jeng and Otep. Ayan, napakaulan po. Mag-update-update lang po tayo ng konti dahil hindi po kami makapag-vlog ng matino outside kasi siyam-siyam po talaga or ulang mayaman ang ulan natin ngayon. Nag-start po yan last weekend. Tapos tuloy-tuloy na po yan. As in, nung birthday nga po ni Daddy D, nag-start na yan. Before pa po nun, nagsimula na rin yung ulan natin. So parang mahigit ng isang linggo po talaga na ganyan, paulan-ulan na po at talagang hindi na po nagpapakita ang araw. Umaraw man po sobrang konti lang. Tapos bigla-bigla na naman pong uulan ng malakas na malakas. Kanina nga po sobrang lakas talaga. Akala nga po namin ay <laughs> hindi na halos itigil. Pero yan, humina naman po ng konti. And of course, dahil nga po tag-ulan na, tag-ulan na nga po talaga siguro. Ayan, meron na po tayong naririnig na mga paglilinang sa bukid. Syempre pa, yan naman po ang indicator na pag nag-uulan na, talaga pong magsisimula na po ang sakahan. Ayan po ang aming area. Hindi pa nga po kami nakapagsimula ng paglilinis-linis dito sa paligid. Actually, nakapag-start pa lang. Hindi pa kami natapos. Eh, umulan na. O, nabasa pa yung aking mop. <laughs> Ayan, tumaob na dyan. Ayan, pero syempre, kung meron mang mga buhay na buhay ngayon ang kalooban <laughs> talaga. Ayan po ay ang mga halaman. Tingnan nyo naman po ang mga bayabas. Ayan po, tingnan nyo naman po. Talagang nabuhay silang bigla. Ang ating pong suha na talagang tuyong-tuyo na dati. Ayan, napakaganda. Nagsipagtalbos at may mga natuloy na pong mga bunga. Ganon din po yung mga puno ng mangga, kakawati, yan. Sobrang lago na po ng mga puno ngayon dito. Yung mga halaman ko po na naghihingalo <laughs> nung in-update ko, mga tuyo, ay ngayon po mga nabuhayan ng loob. Ayan, tingnan nyo po ito. Yung mga photos na nandito, yung mga nakasabit na plano kong ayusin ngayon siguro. Pagkasubmit ko ng aking mga requirements for my clearance. Ayan. Mag-start tayo ng pag-aayos ng mga halamanan dahil umokay-okay na po ang mga ano nila, estado talaga. Ayan, nagkaroon ng mga ugat. Ganyan po. Ayan, sa mga magtatanong po, ayan, nakabota naman po ako. Kaya hindi masyadong delikado sa paglalakad.
Ito po yung mga halaman ko dito sa likod. Nabuhay po sila. Kaya pwede na pong magsipaglipat. Ayan. Gumanda na po ulit yung mga itsura nila sa loob ng isang linggo. Ayan po. Ito po yung itsura ng aratilis at ng kakawate. Yung aratilis po, kung makikita nyo, sobrang lago. Sobrang ganda na. Saka yung kakawating yon, talagang grabe na po yung pagkalago. Ang ganda-ganda nung aratilis. Yung palagi kong pinag-aanuhan ng pagluluto, pinag-bivenyuhan talaga ng pagluluto. Kaya nga po hindi ako makapagluto-luto ngayon. Dahil yan, ganyan po ang ano niya, ulan. Umulan umaraw, yung mga manok po ni Tatang gumagala. <laughs> Gala pa rin. Ayan, may mga gala pa rin. Ewan ko ba, ang lalakas ng ano ng mga manok na to. Nako, yung pinatutuyo kong karton doon. Dahil natapunan ng inumin ng mga muning, nabasa <laughs> na lalo. Ayun. Naging ano na, lambot na niyan, parang papel na yan na basa. Ayan, sa mga nagtatanong po kung paano yung mga cats, ayan po. Super safe sila. Nilagyan ko po ng mga kortina kasi ito po, ang bilis pong nasira nung aming tabing. One year, one season lang pala ang ano niyan, ang tinatagal niyan. So, hindi pa kami nakabili ni Daddy D dahil sobrang busy pa nga namin. Ayan na, umulan na ulit. So, pag tila-tila ng ulan, bibili na ulit kami para panabing dyan at saka dito sa kabilang side na to. Dito, lalagyan din namin ng tabing dyan. Kaya nilagyan ko muna ng mga kortina kasi wala pa namang kasamang hangin yung ulan. So, ulan pa lang rin naman. And sobrang cozy sa loob na to. Tingnan nyo po. Ayan po sila. Ah, lala. Ayan. Ayan. <laughs> Oh, yung walis ko naiwan ko pala sa loob kasi naglinis ako kahapon. Every other day po kasi ako naglilinis. Ayan. Tapos nilagyan ko sila ng another duyan-duyan dito. Miming! Ayan, nilagyan ko rin ng cat food sa bilao dito sa floor para doon sa mga tamad magsipag-akyat. Kasi ginawan ko nga ng bagong ano, nilagyan ko ng bagong chair, yan. Para doon sa kanilang mga food. Ayan.
<laughs> Ayan. Dalawa po yung litter box nila at dalawa rin pakainan. Yung isa nakababad na dun si Chippy, oh. Lumalabo. Wait lang. Ayan. Oh. <laughs> Ano, Piwi? Ano, Piwi? Ano, Piwi? Teka po, papasok ako. Ayan. Oh, sobrang cozy po dito sa kanilang highball. Ayan. At hindi rin po malamig, hindi rin po mainit. Saktong-sakto lang yung temperature po dito. O ano, hindi na umalis sa pakainan. Chippy! Hindi na umalis sa pakainan. Ayan, meron po silang mga ano pa rin dito. Basket. May ganyan. May dalawa pong litter box na hindi ko pa nai-scoop. Kasi every morning and every afternoon ng aking scoop. Kasi wag na natin ipakita yan. Hindi ko pa na-scoop ngayong umaga. Ayan. Ano po nila. Ayan. Mayroon po dyan nakatira. Kulay itim. Hindi masyado makita. Ayan. Ayan ang pagkain nila. Ayan, papalitan ko na naman po. Kasi nadumihan na naman nila. O, ayan. Ito kasi si Lucana. Gusto niya sa bilao. Gusto niya kumain sa bilao. Kaya nilalagyan ko dyan. Eh, kaya ako naman po inaangat yan kasi nilalanggam nga dyan sa floor. Oh. Ang wet food naman nila during night time. <laughs> Ayan. Na-enjoy naman po nila dito sa highball nila. Ito po kasing window. Binubuksan po namin ito. Binubuksan po namin yan. Ano po yan eh. Yan yung daanan nila papasok sa bahay. Pero mas gusto po kasi talaga nila dito. Kasi nung dati nga, tumatakas-takas yan sila. Nagsa-sightseeing kasi sila. Gusto nga nilang panoorin yung ulan. Kaya lang tinatakpan ko talaga ng kortina at baka mahamugan sila. Yung singaw din po ng ulan, iba rin. Oh, <laughs> sinibol sa tuwa siya nung ano. Buksan ko lang siguro to ng konti. Para nakakatanaw. Ito sinibol talaga sobrang... Kasi syempre matagal siyang pasilip-silip lang sa bintana. Ngayon talaga, na-experience niya yung ganyan, mga ulan. Nakikita niya talaga. O, ayan ang nakapwesto dito. Kaso nga lang, nilagyan ko kasi ng binaba ko yung kortina. <laughs> Kaya umalis siya. Tingnan po natin ang mabilisan yung ilog. Tingnan natin kung umaagos na or meron ng tubig. Meron ng tubig yon konti. Pero tingnan natin kung umaagos na.
Ayan po. Tingnan natin. Ito yung silihan ni Dalaman. Ay, naku! Bakit ka lumabas? Naligo ka na naman sa ulan. Ay, naku, Brutus. Uwi! Uwi! Nako, so nakasunod na naman. Uwi kayo doon! Uwi, ba't kayo nagpaulan? Nako talaga tong mga doging ito. Oo, kung saan ako makita. Huwag kayo dyan. Huwag kayo dyan, magpaulan. Ayan, meron na pong tubig. At umaagos na po ang ating ilog. Ayan po kung makikita nyo. Pero hindi pa masyadong malalim. Ayan, umaagos na. Nagkatubig na ang ilog. Harinawa naman ay <laughs> hindi bumaha. Ayan. Ayan po ang paligid. Wala pa naman pong mga possible na flooding. Though matagal na pong nag-uulan. Ayan pa rin siya. Magiging malinis na ang ilog ulit. Kaya lang, yan nga, may mga tubig baha yan kapag bumaha na sa bundok. Ako, ang daddy ko. Mawala lang ako ng konti sa tabi. Nakasunod na kaagad. <laughs> Checking agad, checking agad kung safe ang mami. <laughs> Ayan, tingnan mo ang ating mga doggy. <laughs> Tago ka pa dyan. <laughs> Nakasunod ka na naman agad. Pepa! Eh, parang kasi Pepa. <laughs> Pag nawawala ang ina, siging hanap ng malulusutan. No? Ayan, nakasunod na naman. <laughs> Malalim na, Dad, no? Pero hindi pa yan, ano? Kasi ma-light pa po ang color ng tubig. Ang ganda ng mga halaman ngayon. Nung kailan lang, tuyot na tuyot. <laughs> Ngayon, green na green ang paligid. Sobrang ganda na po, oh. Buhay na buhay na naman ang paligid. Katuwa, oh. Grabe to, oh. Ang ganda. Tingnan nyo po, oh. Yung ano po natin. Savor the moment, oh. <laughs> Meron po tayong blue crabs ngayon. Baka ihalabos na lang po natin. Binili po yan ni Daddy D kahapon sa Old Mangarin. Ayan. Siyempre po kapag medyo lumalalim ang tubig, yan po yung naging pinagkakakitaan, palaging pinagkakakitaan ng mga taga Old Mangarin. Ayan! Ang ating blue crabs naging red crabs na.
<laughs> Ayan, oh, di ba kakain kami ng konti. <laughs> Katawa eh, oh. Basta nakatindig lang yan dyan ay, oh, so dating konti.
Gumagalaw ba yan?
Hindi siya gumagalaw.
Stand lang siya.
Hindi kayo nakita ata.
Yeah. Kita yan, Tang. Usod ka doon konti, Tep.
Palim ng konti sa iyo.
Ayan, oh, yan, ganyan na yan. Ayan, okay na yan. Kain po tayo ng blue crabs. Na red na ngayon, oh, di ba? Pero parang hindi siya masyadong, ano po, mataba. Hindi mataba, Tang. Magaan eh.
Baka na-stuck lang.
Hindi, kahapon lang to.
Ah.
Hindi nga po siya masyadong mataba pa, oh. Kasi makikita mo naman, Tang. Pero masarap pa rin yan kahit hindi mataba. Ano ba mga latest sa inyong, ano, Tang, sakahan?
Ay.
Okay na?
Kain po tayo. <laughs>
May laman din doon, di ba?
Na ano na ba, Tang? Thank you, Lord, for this food. Mas, ano yun, nak? Wala masyadong laman yan.
Mainit pa ito eh.
Mainit pa po talaga <laughs> dahil kahahango ko lang. Ah. <laughs> Yan lang talaga ang ginawa kong stand eh. <laughs> Gumagalaw-galaw pa. Tingnan nga natin ang mga lama, ang ano niya. May laman din.
May laman din.
Hindi kaya na-overcook ko, Tang.
Maganda.
Medyo, no?
Hindi lang. Ano yan?
Hindi naman. Talagang mapayat siya. Medyo payat. Mainit lang talaga masyado, nak. Mainit din kasi wala tayong electric fan. Yan.
Pag ganitong ulan, bumabaha ang ilog, napakaraming ano dito, nahuling <laughs> ano nga ba to?
Crabs. Talangka. <laughs>
<laughs>
May ano na, memory lapses na. <laughs> Talangka, Tang.
Mga alimasag pala.
Alimasag sa katalangka.
<laughs> Kita nyo yan. Sasarap na alimasag, hindi na alam kung anong pangalan. <laughs>
Ayaw. Nga, mainit.
Okay lang.
Ito, alisin natin to. Oh. Yan ang una. Ito kasi hindi ito kinakain.
Mainit yan.
Ito guys, huli lang sa ilog.
Mainit. Yeah.
Bagong labo, umagos. Daming nahuli sa bukatot. Mga baklad.
Mahuli lang po ito doon sa Old Mangarin.
Doon po marami nagbebenta as in. Kasi yun ang ano nila doon. Diba tang no, kapag ganitong lumabo, kapag umulan, lumalabo po yung ilog.
Hmm.
Yan yung season na to. Pagsampa. Tama ba? Pagsampa tang.
Hmm.
Sarap ng laman.
Masarap ito, limasag eh.
Ang kasarapan lang ng ano po, ng blue crabs, ng alimasag, compare sa alimango. Walang kaputik-putik. <laughs> Kasi ang alimango minsan may putik eh. Sa mahirap linisin. Ito, wala. Sobrang linis. Tingnan niyo po yung laman, oh. Mataba naman yung laman.
Hmm.
Ibig sabihin malaman pala, hindi mataba yung laman. Maano siya, firm ang laman.
Na ano lang to.
Ito, oh. Firm siya.
Hindi lang ito naluto agad.
Nalagay ko sa ref tang.
Kaya ganyan.
Nalagay ko pa kasi sa freezer.
Sa bagong huli, kapon, tataba man yung niluto nila. Mga dilawan talaga eh. Uy, ganun naman ano.
Parang na, ano po kasi ito kapag ganyang nalalagay sa freezer.
Hmm.
Pasensya na po, ganyan lang muna ang aking <laughs> tripod dahil hindi ko mahanap yung ano ko ng tripod, yung pangkapit. Hindi pa kasi ako nakakalinis ng bahay. Ayan, sobrang daming kalat.
Pag ganitong ulan, masarap yung ganitong ano lang, hinalabos. Ang ulam. Ay, kung may talbos pa ng kamote, lalo na no.
Yun nga, tang. Plano nga namin dyan, tang ni Dante, oh, ngayong tag-ulan na.
Nilagang talbos bago nilagang talong, no? Abaw.
Nagawa-gawa kaya kami ng plat dyan. Lagyan lang namin ng screen. Konti. Talbusan lang ng tekamots. <laughs> Aso nilulundag kasi ng ano yung mga talbos. Tinutuka ng manok.
<clears throat> Parting mga bulukan to, mahal tong masag.
Mahal talaga tang.
Dalang ang makakain ng ganito.
Diyan sa area ng ano, malayo.
Yung mga malayo sa dagat.
Pero pag sa bandang Hagonoy at Malolos, marami yung tang sa iba pa.
Hmm.
Ano pa ba yung may tubig?
Naabot sila ng ano eh, ng may ilog silang nasusuwala ng alat. Sa ano. <clears throat>
Lalo sa may Hagonoy.
Hmm.
Ang dami.
May ano dyan eh, abot na maalat na dyan eh.
Ano masarap? Alimango, alimasag?
Yung difference.
Same lang. <laughs> Yung malalaki dati na matataba.
Parehas na sa akin.
Parehas lang sa kanya. Actually, yung laman naman na to, parehas lang rin ang lasa.
Pag parang mataba, parang masarap.
Parang masarap. Lusaw na ang taba na to eh. Oh, nalusaw siguro sa ano.
Ngayon, pagka ang alimango ay payat, mataba ang alimasag, masarap ang alimasag.
Mas masarap ang limasag.
<laughs>
<laughs> Kung alin pa yung mas mataba, yun ang mas masarap, syempre.
Kung alin yung mataba, yun ang mas masarap.
Correct. Tama. Ayan. Tapusin lang po namin ang aming pagkain. Ito naman po ay sandaling pasilip lang sa kay Tatang. O sa mga nakakamiss kay Tatang. Konting pasilip lang po yan. Kain-kain lang kami ng konti. Kasi nag-update-update lang naman ako tang sa paligid kanina. Pasensya na po kung medyo kumikilos-kilos ng medyo magalaw-galaw ang camera. Cellphone po kasi itong gamit ko. Cellphone po siya.
<clears throat> Tsaka malakas ang ulan.
Sobrang lakas po ng ulan. Di kami makapag-vlog po sa labas. Supposed to be doon po kami magba-vlog. Magluluto sana ako tang ng ginulayan. Di rin kami makaalis ni Daddy D. Sobrang lakas po talaga. Lagyan ko sana ng gulay na may gata. Kaso hindi po talaga makaalis at kaninang umaga pa po sobrang lakas ng ulan. Ayan. Salamat pa rin po sa mga patuloy na sumusuporta at naghihintay po sa aming paminsan-minsan na vlog. Thank you so much po. Ayan na po si Tatang.
Salamat po sa panood.
<laughs> Daming naghihintay kay Tatang lagi.
<laughs> Sa napanood, mapanood lang sa Tatang Piting Kainan.
<laughs> Sige, Tang. Kainan lang si Tatang po eh. Sa ano nga rin po eh, nakakasama siya minsan sa ano, sa Team Harabas. Ayan, bye po!